Ano ba topic natin ngayon?
Yung kaninang nakita natin yung matandang nagbabike, 'di ba?
Oo. May
Mga anong edad na siya? eighty, may dalang kalakal?
Oo, mga eighty na siguro yun.
Mm.
Tapos, ah, or eighty plus. Tapos may dala siyang
Ano yung kakanin ba yung mga dala niya?
kakanin, no, na nilalako.
Oo.
Nag, ah, tatry, na, nagtatricycad.
Anong oras na, oh?
Tricycad ba tawag nun?
Ano, bike? Bike na sidecar.
Side, oh, yung bike na may sidecar.
Mm.
So, guys, napatanong kami. Nasabi ko nga bigla nung makita ko yun, life is so unfair. Kasi yung iba maganda ang buhay, ah, maayos, the aircon, samantalang yung matanda nasa labas at ah, her age, tuloy-tuloy pa rin sa kayod,
Mm. Maayos. Nag pag mm.
sa ilalim ng init ng araw. Considering ngayon eh forty, forty-five degrees yung ah, init, talagang madidrain ka eh wala kang ginagawa minsan.
Sobrang init ng panahon. Mm. Mm.
Grabe na.
Mm.
Eh siya, na, pumapadyak pa, naglalako pa rin ng mga kakanin.
Nag mm.
Bakit nga ba may mga ganun, ano?
Eh, kasi nga sigu oo.
Mapaisip rin tayo, bakit bakit may ganun? Bakit yung iba umasenso, bakit yung iba hindi? Swerte-swerte lang ba talaga? Swertihan lang ba talaga yung pag-asenso? Or ano sa tingin mo, babe?
Yung opinyon ko lang 'no, kasi kaya nagiging gano'n sila kasi sila yung sila na yung umaako ng responsibilidad lahat.
Oo.
Siguro gawa ng kahirapan, and then sila na yung breadwinner.
Lahat umaasa sa kanila na kahirapan.
Hmm, lahat umaasa sa kanila, mm.
Or, dalawa yan eh. Either lahat umaasa sa kanila or wala silang, wala siyang family at kailangan niyang kumayod para mabuhay, para buhayin niya sarili niya.
Mm. Wala na siyang pamilya, oo.
Wala siyang family. Ah, kaya talagang nagsusumikap yung matanda. Question is, uh, talaga bang unfair ang buhay? I mean, ah, talaga bang may ipinanganak na sadyang mahirap? May ipinanganak ba na sadyang mayaman? Ibig sabihin, is it uh, destiny?
Mm.
Ano sa tingin?
Hmm. Meron, papalagay natin kasi kung lumak lumaki ka ngang gano'n, 'di ba?
Mm-hmm.
Tapos, ah, nag-asawa ka, gano'n pa din yung buhay. Siguro kailangan mo mangarap.
Kailangan mo lumabas dun sa tinatawag na ras, ah, rat race, no?
Sa Oo.
Na buhay, yung ah, ano lang, ah, nabubuhay ka lang sa yung pang-araw-araw na kinikita talaga, no?
Mm. Eh
At ah, sapat lang talaga or kulang pa.
Oh.
Ang tingin ko yung pinaka-importante sa buhay, yung preparation mo habang bata ka pa. Ah, preparation mo dun sa y- yung mind setting mo at saka yung lahat ng ginagawa mo nung bata ka pa is ah, geared towards, you know, improving your life and For the betterment of your future.
Ise-set mo yung mind mo. Oo. Mm. Mm.
Kasi kung bata ka pa, hindi ka masyadong nagsusumikap. Halimbawa yung number one dun yung mga nag-aaral, oh, given na yun yung talagang hindi pinapaaral ano.
Oo.
Pero halimbawang pinaaral ka naman tapos hindi ka nag-aral na mabuti. O di kaya marami pa rin namang graduates na talagang mahirap pa rin. Pero bakit nga ba? Dahil yung mindsetting nila eh, kulang talaga yung diskarte na talagang mina-mindset nila yung sarili nila na talagang gusto ko maging ganito, ah, ganyan.
Kulang pa. Mm. Na gusto ko maging ganito talaga. Oh, kel ayan, ito yung gagawin mo.
Yung tama naman para hindi masyadong stressful ang buhay, makontento lang tayo sa kung ano mang meron ano.
Hmm.
Ah, sabi nga contentment daw is, ah, the source of happiness.
Hmm.
Pero ah, habang nakontento ka sa kung ano kang ano mang meron ngayon, just you you have to keep ano pa din, keep dreaming, keep working, keep going, keep aspiring for for better life.
Oo.
Mahirap yung isuko mo na lang na tanggapin na lang sa buhay na hanggang gano'n ka na lang talaga.
Ga okey na ako dito, mm.
Kasi pagka ginawa mo yun, sinasabi mo sa sarili mo na hanggang dito na lang ako, hanggang ganito na lang talaga ako, magiging gano'n ka na lang talaga for the rest of your life. Pero earlier on, 'pag kinokondisyon mo na yung sarili mo na kahit anong mangyari, gagawin ko lahat, mapabuti lang yung buhay ko, gumanda ang buhay ko, ma-achieve ko yung goal, makarating ako sa ganito, ma-achieve ko yung ganito, magkaroon ako ng ganito.
Ma ma-achieve ko yung goal ko, oo. Mm.
And you keep working on it.
Manifesting.
Yes, you keep manifesting.
Mm. Mm.
Then you will truly have it, uh, eventually. Hindi man kaagad-agad, di ba? Kasi it takes, you know, time. Pero kung wala kang gagawin, hanggang dun ka na lang talaga.
Mm.
But if meron kang gagawin earlier on, talagang somehow, kung hindi mo man ma-achieve yung talagang pinapangarap pangarap mo, eh, at least close ka dun, close ka dun.
Nakaano ka, naka-step forward ka, oo.
Yes, nakalabas ka dun sa
Sa zone na nahihirap ka talaga.
talagang hirap na hirap. Kasi yung kahirapan tingin ko, yung napapansin ko generational, eh. Yung bang, ah, yung mga magulang ano, yung pinanganak na mahirap, tapos, ah, walang pinag-aralan, tapos gano'n din yung nagiging mga anak nila at, ah, gano'n din yung mga nagiging apo nila.
Mindset nila sa anak nila.
Lalo ang thinking nila is the more children, the more, ah the more help they'll get when they when they when they get older.
Mm.
So, kaya paligsahan yung iba na pa padamihan ng anak, di ba?
Dinadaan sa paramihan ng anak.
Dinadaan sa paramihan ng anak. Eh, hindi, eh. Ngayon dun sa mga, ah, naging anak, nasa kanila na rin yung challenge kung papaano sila makalabas doon.
Mm.
There's got to be a way, isa sa kanila, dalawa sa kanila has to get out of, ah, their situation, magsusumikap talaga at, ah, baguhin yung mindset, ah, at saka yung vibes ng family.
Merong magsusumikap. Kaso nga minsan halimbawa sa ganyan, sa marami silang magkakapatid, dalawa yung naging talagang successful.
Mm.
Kaso may mga may mga kasing may mga kwentong Lahat iniaasa na lang sa kapatid, eh.
At
Ultimo pambili ng gatas, pambili ng diaper.
Totoo naman yun. Maraming
Kaya hindi rin sila nakakaangat, nakakausad dun sa pangarap nila.
Oo, maraming kwentong gano'n na, um, hindi rin nakaabante ng todo-todo kasi nga ang ang bigat-bigat ng mga excess baggages. Nandiyan yung kapatid, nandiyan nandiyan yung magulang, nandiyan yung asawa at mga anak nung mga kapatid na sa kanila lang din umaasa.
Mm. Mm.
So, kaya umangat man yung buhay nila, hindi yun tuloy-tuloy.
Mm.
Mayroon din naman na talagang for the time being, talagang iniwa iniwan yung, ah, responsibilidad nila sa, ah, family nila at harapin muna yung pagpapalago ng hanapbuhay nila ng negosyo para sa gano'n mas makatulong sila.
Oo.
Mayroon din namang iba na gano'n muna ang ginagawa habang unti-unti tinuturuan din yung, ah, mga yung mga kapatid, yung mga anak ng kapatid kung paano din makaahon dun sa, ah, kinasasadlakan nilang kahirapan.
Tuturuan yung mga naiwan kung papaano din paano din makaangat.
Yung iba tinutulungan yung mga anak ng kapatid na makapag-aral at, ah, hanggang maging professionals na rin.
Ay.
Mayroon din namang iba na yung yumayaman na hindi na talaga lumingon, <chuckles> wala na talaga, bahala kayo diyan.
Hindi na, oo, iniiwan na.
So
Kasi meron din kasi be na ganyan na halimbawa sa kanila na inaasa, yung nagiging kampante na lang ba yung mga siblings mo, parents mo na, "Ah, nandiyan naman ang kapatid mo, kaya na niya 'yan."
Oo.
So, hindi nila naiisip na, "Teka, okey okey pa ba siya?
Mm. May buhay din yun, eh.
At anong kaya pa ba niyang ibigay?
Oo, tama.
Eh, malalaki na tayo, eh, so tayo naman."
Yung
Mga gano'n. Pero pero kasi kadalasan nagiging dependent na sila, eh.
Especially sa Filipino culture ano, kung sino yung meron talagang, ah, yun ang dapat na nagbibigay at, ah, umunawa.
Oo. Hmm.
Um, dito sa Filipino culture kapagka meron ka, ikaw lagi kontrabida.
Oo.
Kasi iisipin 'pag halimbawa humingi yung, ah, kamag-anak mo or kapatid mo, hindi mo na pagbibigyan, eh, masama ka na kaagad.
Hindi mo lang pagbigyan.
<chuckles> Gano'n yung kultura natin, eh.
Hmm, hmm.
Pero ang totoo niyan dapat kanya-kanya, eh. Ah, buhay ko, sagot ko, buhay mo, sagot mo 'yan.
Oo.
Kapag umasenso ako dapat, ah, yun dahil sa pag, ah, susumikap mo, paghirap, dapat magsumikap ka din sarili mo.
Mm. Mm.
Gano'n dapat ang ano, para lahat tayo, eh, aangat sabay-sabay. Pero along the way dun sa pagsusumikap dapat magtutulungan pa din.
Nagtutulungan pa din, nandudun pa rin yung support.
Pero dapat nandun yung titingnan oo.
Pero hindi to the extent na lahat na lang ng support ay kailangan hingin mo dun sa isa.
Kung hmm, kung ikaw naman yung meron dapat i-assess mo rin.
Oo.
Ito bang tinutulungan mo, eh, ti talagang nagsusumikap ba sa buhay para talagang makaahon dun sa kinahi kahirapan meron sila o baka naman nagiging lalo pa siya nagiging parasite dahil sa tulong mo, ah, lalong para
Talaga Hmm. Naging Mm. Kumbaga parang nagiging tamad na siya kasi alam niyang may tutulong sa kanya.
Umaasa na lang, oo, umaasa na lang talaga.
Oo.
Naging tamad na. Yun sana darating yung time sa bansa nga natin na sa humanity 'no, buong humanity na lahat, eh, maginhawa ang buhay.
Mm.
Lahat, eh although alam naman natin imposible yan kasi iba't ibang rate at, ah, iba't ibang
Iba't iba tayong mindset, eh.
ah, mindset ng ano natin. So, mahirap din talaga ma-achieve yan.
Mm.
Tayo lang in our own little way kung ano yung pwede natin magawa and maybe we can
Kung ano yung pwede nating maitulong, hangga't kaya natin i-share, i-share natin.
uh, tulong, sharing, so gano'n.
Pero hin oo, pero hindi halimbawa oo.
Kwento, uh, monetary, kung uh, merong di ba, na kailangan pwede talagang matulungan agad, bakit hindi?
Mm. Mm.
That's it, folks. Thank you for listening and watching. See you next time. Bye-bye.